Kahulugan ng patay na daga sa panaginip. Ang panaginip ng isang patay na daga ay nangangahulugan na kailangan mong maging ambisyoso upang maabot ang layunin. Ang katatagan at kalooban ay mahalaga para sa iyong kinabukasan. Maaari rin itong maging isang babala upang mapanatili ang iyong kalusugan ng mas mahusay. Kung naranasan mo na ang ganitong panaginip, maaaring iniisip mo kung anong ibig sabihin ng panaginip na makakita ng patay na daga. Ang panaginip tungkol sa mga patay na daga ay kadalasang hindi magandang senyales. Madalas itong nauugnay sa mga aspeto ng pamilya o kahit para sa mga kadahilanang pangkalusugan. Ang panaginip ng isang daga na pinatay na nalason na nakikita ng marami bilang isang tanda ng malas, ngunit hindi kinakailangang swerte o malas sa isang panaginip. Ang bangkay ng isang daga sa iyong pagtulog ay maaari ring magpahiwatig ng isang bagay ay hindi masyadong kaaya-aya sa ilang mga pagkakataon. Ngunit ang bawat panaginip ay tila may masamang ibig sabihin at maaari itong maging isang makabuluhang babala. Palaging sinasabi sa atin ng mga panaginip ang isang bagay tulad ng isang alarma, kaya nababatid sa atin na ang mga masasamang bagay ay mangyayari. Sa pagitan ng swerte at malas, may iba't ibang konteksto para sa ganitong uri ng panaginip. Kaya mahalagang malaman ang bawat kahulugan ng panaginip ng isang patay na daga. Ang mga panaginip tungkol sa mga patay na daga ay maaari magkaroon ng iba't ibang interpretasyon. Narito ang ilang mahahalagang punto na dapat isaalang-alang. Una, ang kamatayan ay kumakatawan sa katapusan ng isang bagay at ang mga daga ay nagpapahiwatig ng pinsala tulad ng sakit, dumi at salot. Sa makatuwid, ang isang panaginip tungkol sa mga patay na daga ay maaaring sumagisag sa pagtatapos ng mga nakakapinsalang gawi o nakakalason na relasyon sa iyong paggising. Pangalawa, ang mga daga ay kilala rin sa pagiging palihim at mapagsamantalang mga nilalang. Kaya ang panaginip tungkol sa mga patay na daga ay nagpapahiwatig na matagumpay mong naalis ang ilang mapanlinlang o mapagmanipulang tao sa iyong buhay. Pangatlo, kung nakakaramdam ka ng takot o pagkasuklam sa panahon ng panaginip, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay struggling upang harapin at pagtagumpayan ang ilang mga hindi kanais-nais na aspeto ng iyong sarili o sa iyong buhay. At ang pang-apat, ang bilang ng mga patay na daga sa panaginip ay may kahalagahan din. Halimbawa, ang pagkakita ng malaking tumpok ng mga patay na daga ay maaaring kumakatawan sa isang makabuluhang tagumpay o tagumpay, habang ang paghuli lamang ng isa o dalawang patay na daga ay maaaring magpahiwatig ng isang maliit na hadlang o pag-urong.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng patay na daga. Ang panaginip na makakita ng daga na namatay sa pagtulog ay maaari maging isang magandang bagay. Ito ay may kaugnayan sa isang partikular na pagnanais na sumulong. Naghahanap ka ng higit pang tagumpay sa iyong buhay, kaya ito ay isang magandang senyales dahil pumunta. Isa pa, kailangan natin magkaroon ng ambisyon. Ang pagiging ambisyoso ay malayo sa pagiging mapanganib. Nangangahulugan ito na nais mong makamit ang magagandang bagay at magkaroon ng kagustuhang gawin ito. Gayunpaman, hindi ito magiging isang madaling daan. Wala ito kapag gusto nating makamit ang malalaking layunin. Ito ay nangangailangan ng maraming kalooban upang sundan ang landas ng tagumpay. Maging matatag at matyaga ng maghintay para sa pinakahihintay na regalo at gawin ang lahat ng mga pagsusumikap. Alisin ang negatibong enerhiya na maaaring makahadlang sa iyo at magtrabaho patungo sa pag-unlad na ito sa iyong buhay. Ang isa pang interpretasyon na nauugnay sa panaginip ng isang patay na daga ay isang problema sa kalusugan. Hindi ibig sabihin na magkakasakit ka, ngunit dapat mong pangalagaan ang iyong sarili. Ang pinakamahusay na gamot ay ang pag-iwas, manatiling alerto tungkol dito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na daga. Ang panaginip na ito ay may interpretasyon na maraming insecurities sa iba't ibang aspeto ng iyong buhay. Sa kalaunan ay maaari itong makagambala sa maraming bagay. Sa makatuwid, oras na upang bumuo ng higit na tiwala sa iba't ibang larangan. Kung nakakaramdam ka ng kawalan ng katiyakan sa trabaho, subukan pagbutihin ang iyong mga serbisyo ng higit pa o pagbutihin ang mga relasyon sa iyong mga kasamahan. Kung may insecurity sa iyong buhay pag-ibig, subukan kausapin ang iyong partner kung ano ang sanhi nito. Ang parehong bagay ay naaangkop sa pagkakaibigan. Subukan bumuo ng higit na tiwala sa iyong sarili at sa mga bagay na nagawa mo. Bawasan nito ang iyong mga insecurities at hindi iiwan ang mga ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na itim na daga. Ang isang itim na daga na pinatay sa isang panaginip ay isang indikasyon ng isang bagay na kakilakilabot. Maaari may kaugnayan ito sa ilang pagkabigo na maaaring magkaroon ka sa isang tao. Kaakibat din ito ng selos at kasakiman. Sa isang banda, ito ay isang indikasyon na ikaw ay isang tao na maraming bagay, material man o hindi, upang maidulot ang damdaming iyon sa isang tao. Gayunpaman, ang pagkabigo na ito ay nagmumula sa mga taong malapit at sa huli ay nagdudulot ng malaking kakulangan sa ginhawa. Subukan mapagtanto kung sino ang maaari magkaroon ng ganitong damdamin tungkol sa iyo at subukan harapin ang mga posibleng pagtataksil bago iyon mangyari. Ang pag-uusap ay maaari maging isang mahusay na paraan upang mahawakan ang sitwasyon.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na kulay abong daga. Kung ang daga ay kulay abo, ang problema ay higit na nauugnay sa iyong sarili. Baka mayroon kang inner blockage. May takot sa iyong bahagi na ipakita ang iyong nararamdaman at ito ay maaaring ilayo ang mga tao sa iyo. Ang panaginip na ito ay may kaugnayan din sa isang partikular na takot na maaaring may mangyari sa isang taong mahal mo. Huwag hayaang pigilan ka ng takot na ito. Kung gayon, makipag-usap sa taong ito upang ipahayag ang mga alalahanin. Makakatulong ito na mabawasan ang takot na ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na daga sa pagkain. Ang panaginip ng isang patay na daga sa pagkain ay maaaring mangahulugan na ikaw ay dumadaan sa maling oras. Karaniwan ang hayop na ito sa pagkain ay isang masamang palatandaan. Subukan iwasan ang mga problema hanggang sa mawala ang masamang agos na ito sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maraming patay na daga. Ang kahulugan ng isang panaginip na nakakita ng maraming patay na daga ay nagpapahiwatig ng isang bagay ay gumagawa ng maraming pinsala sa iyo sa isang tunay na hindi inaasahang paraan. Hindi mo hahayaang matapos ka sa isang sitwasyon kung hindi mo ito mareresolba sa pamamagitan ng pag-uusap o walang anyo ng pakikipagkasundo, maaaring mas mabuting lumayo ka sa nagkasala. Ang pagpapahintulot sa gayong kalungkutan ay magdudulot ng hindi malusog na pinsala, kaya't walang saysay na subukang labanan ito muli. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pumatay ng daga. Kung ikaw ang pumatay ng mga daga sa isang panaginip, ito ay isang senyales na ikaw ay nag-aaksaya ng oras sa mga hindi kinakailangan bagay at lalo ka lamang lumayo sa iyong mga layunin. Matutong tukuyin kung ano ang dahilan kung bakit ka pumunta at pagkatapos ay gusto mo at unawain kung paano ito ibabalik. Maaabot mo ang iyong mga layunin kung susundin mo ang landas na ito, bagamat mangangailangan ito ng higit na pagsisikap at lakas. Kadalasan, kailangan natin matutong iligtas ang ating mga pagsisikap at gamitin ang ating kapangyarihan sa mas matalinong paraan. Ang pagiging produktibo ay isang magandang bertud para sa mga hindi gustong mag-aksaya ng oras.